Noong August thirteen, twenty twenty-three, nagkaroon ng isang malalang pangyayari sa Japan na sobra silang naapektuhan nito. Ano nga ba ang nangyari sa lugar ng Japan? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Siya nga pala mga kaibigan, kung nais niyong mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Sa ika trese ng Agosto, ang Typhoon number seven ay nagsimulang maglakbay patungo sa Japan ayon sa anunsyo ng Japan Meteorological Agency. Unang nabuo ito malapit sa Osagawara Islands noong unang linggo ng Agosto at inaasahang tatama sa pangunahing isla ng Honshu mula sa ika fifteen ng Agosto. Sa pagkakataong ito, malamang na kinakailangang itigil ang operasyon ng mga transportasyon gaya ng mga eroplano, bapor, tren at Shinkansen. Maaaring isara rin ang mga expressway at tulay. Ito ang isa sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa Japan sa buong taon ayon na rin sa Japan Meteorological Agency. Sa katunayan, malamang na ang pangunahing koridor mula sa Kobe hanggang Osaka at Nagoya ang direktang tatamaan at magbuhat ng mabigat na hangin at ulan ng bagyo. Ang epekto nito ay maaaring makaapekto sa operasyon ng mga kargamento at cruise ships at pati na rin sa kilalang tourist destination tulad ng Kyoto. Inaasahang ang naging epekto nito sa mahalagang paliparan tulad ng Kansai at Chubu kung saan nagaganap ang mga international at domestic flights. At ito nga mga kaibigan, nagkaroon ng pagkaantala sa operasyon ng Tomei Airport sa Osaka na sumasakay ng mga domestic na flights at kung paminsang flight ng United States at Hapong military aircraft.
U S and Japanese military aircraft is also expected to have disruptions.
Sa karanasan ng mga mababasa, ang Kansai region ay naapektuhan ng malupit na bagyo limang taon na ang nakakalipas noong Setyembre two thousand eighteen. Sa pagkakataong iyon, hindi lamang ang Kansai International Airport ang binaha, kundi isang hindi wastong nakatali na barko ang nagbitiw at bumangga sa tunay na nag-uugnay ng man-made island ng airport na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Osaka Bay. Ang mga pantalan ay lubos ding naapektuhan at isang kabuuang fourteen katao ang namatay at halos one thousand ang nasugatan. Ito ay tinuturing bilang ang pinakamalakas na bagyo sa Japan sa nakaraang twenty-five years.
Ngayong twenty twenty-three, marami ng malalakas na bagyo ang naranasan sa Okinawa at Kyushu na nagdulot ng pagkabaha at pagguho ng lupa at umabot na rin sa iba pang mga bahagi ng Japan, kabilang ang Tokyo at Tohoku.
えー、めっちゃ怖いねんけど。
Ang mga ganitong uri ng bagyo ay nagdudulot ng malalaking abala sa operasyon ng Japan Railways Group sa buong bansa na naapektuhan ang mga lokal na tren at operasyon ng Shinkansen.
屋根の一部が駐車場まで真っ逆さまに。車と車の間に落下しました。
Noong tag-init na abala sa epekto ng Typhoon Malware o Typhoon number two kung saan napilitang itigil ang operasyon ng Tokaido Shinkansen mula Tokyo patungong kanlurang Japan kung saan naninirahan ang ibang mga mamamayan. Dahil sa malalakas na ulan dulot ng bagyong nagdulot ng pinsala sa Okinawa at Nansei Islands, napilitang itigil ng kumpanya ang operasyon nito noong hapon ng Hunyo dos. Isang Biyernes na karaniwang abala sa mga biyahero na umalis ng Tokyo. Noong twenty twenty-two, tinamaan din ng malakas na typhoon ang Japan. Ang bagyong ito ay nagdala ng mga sustained na hangin na umaabot ng one hundred eighty kilometers bawat oras at malakas na ulan, kung saan ang lugar ay maaaring magkaroon ng hanggang five hundred millimeters o twenty pulgada ng ulan mula Linggo hanggang Lunes. Higit sa four milyong mga katao ang pinag-utos na lumikas sa kanilang mga tahanan at inaasahan ang pagbaha at pagguho ng lupa. Naantala rin ang operasyon ng bullet train, ferry at maraming flight services. Ang typhoon ay tumama malapit sa lungsod ng Kagoshima sa timog silangang dulo ng Kyushu ng madaling araw ng Linggo. Ang Kyushu ay ang pinakatimog na bahagi ng apat na isla na bumubuo sa pangunahing bahagi ng Japan at may populasyon na higit sa thirteen milyon na mga katao.
Sa ngayon, ang Mamadol ay nasa pagitan ng Kagoshima at ang otoridad ay naglabas ng espesyal na babala para sa isla. Ito'y unang ipinatupad sa labas ng Okinawa Prefecture na binubuo ng mas maliit at malalayong Japanese islands sa East China Sea. Ayon sa Japan Times, nagbabala ang mga neurologo na ito ay magdadala ng malalakas na hangin, malalaking alon at mataas na pagkakataon ng pag-apaw ng tubig sa lawa na hindi pa naranasan sa mga nakaraan. Sinabi ng Japan Meteorological Agency na magdadala ang Mamadol ng malalakas na ulan, storm surge sa baybayin at hangin na sobrang lakas na may panganib na magpabagsak ng mga bahay. At ito nga mga kaibigan ang nangyayari ngayon sa bansang Japan. Isang matinding bagyo ang tumama sa kanilang lugar. Sinabi ng isang opisyal sa lungsod ng Izumi na mabilis na nag-aalisan ang kalagayan ng mga kondisyon noong linggo ng hapon, malakas na hangin at malakas na ulan ang nagaganap. Ang typhoon ay ngayon pumupesto sa hilagang bahagi ng Kyushu at dala ang malakas na ulan sa mga kabundukan ng isla. Inaasahan nilang tatama ng higit sa Central Japan patungo sa Tokyo sa mga susunod na araw at inaasahang maiiwan nito ang karamihan ng lakas nito habang naglalakbay. At tama nga ang hinala nila mga kaibigan, sapagkat ito mga kaibigan ang isa sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa Japan sa loob ng twenty-five years. At makikita natin ang sobrang lakas mga kaibigan na hangin at bagyo na kung susuriin, ito ay signal number five sa atin dito sa Pilipinas. Ito ang isa sa mga pinakamalaking panganib sa buhay at ari-arian na dulot ng malalakas na pag-ulan at hangin at ganun din naging sanhi na pagguho ng mga lupa. At nagkaroon nga ng evacuation sa mga lugar ng Kyushu. Sa isang pahayag, ipinahayag ni Prime Minister Fumio Kishida na inuudyukan niya ang mga tao na patuloy na mag-evacuate sa nararamdaman na panganib. At talaga namang sa buong mundo mga kaibigan ay punong-puno ng panganib na kahit sa Japan na sobrang high-tech ang kanilang mga facilities ay hindi maitatangging sila rin ay naapektuhan ng ganito kalalakas na mga bagyo na hindi nila inaasahan na mangyayari ito sa loob ng twenty-five years. Tunay nga na wala ng lugar na talagang magbibigay sa atin ng tiyak na kaligtasan kung hindi sa paanan ng ating Panginoong Diyos. Isaiah twenty-five verse four, Ikaw ang tunay na kanlungan ng mahihirap at mga nangangailangan, matatag na silungan sa panahon ng unos at nakakapasong init. Sa harap mo'y mabibigo ang mararahas. Sila'y parang bagyong humahampas sa matibay na pader.
Tunay nga mga kaibigan, na ang tangi nating kanlungan ay matatagpuan lamang natin sa ating Panginoong Diyos. Kaya patuloy tayong kumapit sa Kanya sa anumang trahedya ng ating buhay. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat mga kaibigan sa inyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo na tunay ngang wala nang mas higit pang ligtas na lugar kaysa sa inyo pong presensya. Tulungan kami, Panginoon, na mapanatili sa inyo pong presensya mula ngayon at magpakailan paman, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.